Good morning guys! Today is Saturday again. At day off na naman natin. So, ah, bahala na sana ako makarating ngayon. <laughs> Basta sasama ko kayo. Okay? Ang tsaka ko talaga tingnan kapag walang lipstick, no? <laughs> Okay lang yan. Hindi na ako nakapag-lipstick guys kasi ah, meron akong pupuntahan ngayon. So, let's go. Um, bahala na kung saan tayo makakarating. Okay guys, ang ganda ng bulaklak dun oh. Ang ganda ng bulaklak. Parang ano guys, parang uulan. Ang dilim ng panahon. Usually kapag itong ganitong oras, ang ano, ang liwanag na. So, tingnan nyo oh. Ano dito? seven. seven thirty? Oo. Okay guys. See you. Tingnan nyo guys, oh, walang ka-traffic-traffic oh. Ang tahimik. Parang ang lungkot ng lugar. Ang lungkot ng panahon. Basta tayo guys. Nakapag-lipstick na yung atin yun. <laughs> Umuulan. Ang dilim ng panahon. Umuulan. Umuulan guys. Minsan lang umuulan dito sa Singapore. Kaya pag umulan naman, yun. Malakas. Okay guys, andito ako ngayon sa ano, sa Dhoby Ghaut. Ang ganda ng ano dito guys. Ayan oh. Ang tahimik ng lugar. Diba? Aray. Pero umuulan nga lang. Ayun guys, ganda ng ano dito, ganda ng lugar. Pero <sighs> hindi nga lang umuulan. Pero parang dito hindi masyado umuulan dito banda. Meron kasing min minsan, 'di ba, sa isang lugar umuulan tapos pagpunta mo ng ng ibang lugar, hindi naman hindi hindi naman umuulan. <laughs> 'Di ba? Nga dito guys oh. Oh.
Susulitin natin guys ang pamamasyal natin dito sa Singapore. Dahil uuwi na tayo very very soon. Isang buwan na lang guys, uwi na ako ng Pilipinas at sana sasamahan nyo pa rin po ako sa aking journey kahit nasa Pilipinas na ako ha. Sana po manonood mo, manonood pa rin kayo sa aking mga videos. Ah, gusto kong gumawa ng mga challenge eh, mga challenge, mga, mga prank, ganun. Kasi nakakatuwa yun, di ba? Mahilig kasi ako mga manood ng ganun eh. Mga prank-prank. Mahilig akong <laughs> manood ng mga ganun. Kasi nakakaano, nakakawala ng, ng stress. Yung marami kang, napa, ah, yung masaya ka. Tapos, ang sarap din kaya magpasaya ng mga tao, di ba? So, susulitin natin ang ating pamamasyal dito sa Singapore. Yun. Dito ako guys sa ano, Suta. Ano yan guys? Um, Singapore Art Art School ata. Parang yun, parang school yata ng mga ng mga artist. So, yan. Ito ay matatagpuan sa Dhoby Ghaut. Yun. Ang ganda, no? Ang ganda talaga ito sa Singapore. Sobrang ganda ng ano nila. Yung, ah, uh, yung place nila. Sobrang linis. Ah, wala talaga akong masabi. Pero, syempre, hinahanap-hanap pa din naman natin yung ating, ating lugar, ating country, no? Di ba?
Ang ganda ng bahay dun, oh. Hindi ko alam kung bahay yan. Ang kulay, no? Ayun, oh. Para kang nasa ano. Parang kang bumalik sa nineteen sixty, ay nineteen twenties. <laughs> Hi guys. Tapos na ako sa aking lakad. At let's go. Let's go. Gala-gala. Tingnan nyo guys, oh. Yung baba nito is car park. Tapos sa, sa taas is swimming pool. <laughs> Diba? Ang galing. So, let's go guys. Isasama ko kayo sa aking pamamasyal. Pero, bago tayo mamasyal, kakain muna tayo guys. Sobrang gutom na. Maraming gutom na ako. Sige guys, hindi ko alam kung kakainin ko. Baka kain na lang ako sa McDo. Yung chicken nila, yung chicken wing. Sarap ng chicken wing ng McDo. Diba? Natikman nyo ba yun guys? Yung chicken wing ng McDo. Tara, kain tayo doon. Let's go. Ang daming prutas doon. Diba? Ang daming fruits. By the way guys, ah, kung na, kung pinapanood mo yung videos ko, ah, napaka-late ng upload nito. Baka ma-upload na naman to ulit next week na. So, sobrang busy kasi sa, um, busy kasi guys. Tapos, wala akong time mag-edit. Kasi kapag nag-edit ka kasi ng video, it takes time, no? Mga two to three hours ako nag-edit ng videos. Kasi, eh, ta-transfer mo pa yung, yung videos mo sa computer. Tapos, ah, i-upload, i- i-import mo na naman doon sa editor. Tapos, matapos mo namang i-edit, i-export mo na naman doon sa YouTube. So, it takes time talaga, pero okay lang kasi nakaka-enjoy naman. Oh guys, nakaka-enjoy talaga mag-vlog. Alam mo yun. Tingnan nyo yung aking pa-aura ngayon. <laughs> So, kain muna tayo sa McDo guys.
Tayo sa McDo guys. Tingnan natin kung meron pa silang ano. Ang daming tao, oh. Ang daming kumakain. Tara. Yun na guys, ang ating McDo. Chicken. Yun. Tama tayo guys. Kain. Ito ang Dhoby Ghaut. Nakita niyo yun? We must dream. Ang ganda no? Upuan siya guys na dream yung ano. Uh, upuan siya na letters. Tapos dreams. Diba? Kailangan talaga natin mayroong dreams. At ha, kailangan nating abutin ang ating mga dreams. No, pero bago, bago natin maabot yun, siyempre, dadaan muna tayo ng mga pagsubok. At kailangan mo aksyonan kasi hindi mo ma-, hindi mo naman maabot ang dreams mo kung hindi mo aaksyonan, hindi ka gagawa ng paraan, di ba? So, ah, mamimiss ko talaga yung Dhoby Ghaut. Lagi ako dito. Yun. Ang ganda ng bulaklak, oh. Ang ganda. Di ba? Ang sarap ng ano, guys. Sarap makita yung mga bulaklak. Ito pa, oh. Yun, wala siyang amoy. Ang ganda. Tayo sa Dhoby Ghaut M R T. Let's go.
M R T na tayo guys. Punta tayo ng Boon Lay na naman. Daan na kami ni Erwin. At ito yung uh, Dhoby Ghaut M R T. M R T. Yun. Tayo tayo ng train. Ito na ako sa Boon Lay guys. Ang daming tao. Naghanap ako ng ano, ng bubble wrap. Saan kaya mabibili? Dito ako sa Boon Lay guys. Parang ano siya, parang basta parang mga bilihan ng mga kung ano-ano. Diyan. Tayo sa Fairprice. Naghanap ako ng ano, ng, ng bubble wrap. Meron kaya dito? Magtanong ako sa
实验证实，其中的植物固醇有助于降低
Ang, ang laki ng Fairprice dito guys sa ano, sa Boon Lay. Sa second floor, third floor. Ang laki ng ano dito guys. Super value. Yung ang cute ng mga bears. Yo, nineteen dollars lang. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ang cute niya. Ayan guys, oh. Ang cute. twenty dollars. Nakakaaliw dito guys. Ang daming bilihin. Mga mo, nagka, nakasale. Naka-sale sila ngayon. Pero ang hinahanap ko is bubble wrap. Parang wala yata dito. <laughs> Mali ata itong tindahan na napasok ko. Dito guys, oh. May mga sarap mamili. Ito oh, rice cooker. Ito, rice din.
Ah, ito, blend. Kano kaya ito? Walang price. <laughs> Guys, ang sarap mamili oh. Yung pang gamit ng mga kitchen. Ito rice cooker. Ano to? Suna rice cooker. forty dollars. Sana naman may bubble wrap dito. Wala akong makita ang bubble wrap, guys. Pasyal na lang tayo dito sa ano. Ang cute! Banana! Carrot. Ito carrot. Ayun guys. Nagpalit ako ng damit kasi para akong nasasakal doon kanina. Para akong nasa, nasasakal doon sa, sa suot ko kanina kasi nakaganon sa leeg ko eh. Nagpalit ako to. So, pumunta, punta ako doon sa may D B S. Kasi mga ka-wifi ako at sasagot na naman tayo guys sa mga inquiries. Kasi nag-promo ngayon yung ano, yung ticket. Ah, uh, Manila to Tacloban, Manila to Cebu, Manila to Cebu to Davao. Basta check natin kung ano yung yung murang ticket. Wow.
Baba tayo guys dun sa may D B S kung may space. Kung wala, doon tayo sa Burger King. Nakikiupo at <laughs> suki talaga ako ng Burger King guys. Nakiki-wifi lang. Minsan bumibili ako ng, alam mo yung ice cream nila, bumibili ako. Tapos ano, kunwari, nakika-wifi lang pala. <laughs>
Hello.